Sedikit ya teman-teman.
Ayan guys.
Dan ini jalan ya memang sering dilewati warga-warga, sering melintas ya teman-teman.
Dito na tayo sa bahay. Mag-video-video. Kasi hindi na tayo makalabas.
Ini jalan pintas kan ya. Bagi warga itu jalan pintas ya, desa ke desa gitu loh.
Makalabas naman. Kaso lang, gawa nga nitong sakit natin, nahihirapan tayo.
Tuh masih banyak tuh ya, soal apa namanya tuh bekas-bekas motor ya.
Kaya dito na lang sa bahay. Update ko pala kayo.
Tapi ini siang teman-teman. Kalau malam nggak ada sama sekali, jarang.
Kahapon, nagpunta ako sa ospital.
Tadi sempat kita mau masuk, itu sempat ada orang masuk ya.
Madaling araw kami umalis.
Ya mungkin ya udah lewat atau gimana.
<clears throat>
Tadi sempat kayak ada lampu motor ya. Nah, misalkan kita mau masuk di sini ya teman-teman.
Madaling araw kami umalis, mga alas 3 ng madaling araw.
Kita baru melihat lorong gitu ya, lorong jalan gitu ya.
Punta kami sa ospital, balik na naman.
Nah, tiba-tiba di sana itu di ujung gitu ya, itu kelihatan kayak lampu motor.
Bumalik ka, siguro pangilang balik ko na yun, mga ano na siguro, mga 4, 5. Babalik-balik sa ospital. Doon ako sa ospital ng ano, ng Maynila. <clears throat> Sa PGH kasi doon lang kasi ang ano, libreng ospital. Kumbaga ano, sa government. <clears throat> Kasi kung sa mga private tayo, hindi natin kakayanin kasi sa sobrang mahal, mahal ng ano natin, ng gamutan, hindi natin kaya sa hirap ng buhay. Kasi ang sakit natin ay sa didi nga, may bukol tayo sa didi. Kaya ayun, kahapon nga pala, biopsy na naman ako ulit. Kahapon nga pala ay pangalawang biopsy ko na. Noong unang biopsy ko ay hindi naman siya masakit. Parang wala lang. Kasi nga pala nung natapos na, nagtanong ako, parang wala naman ako naramdaman. Eh sabi niya may ano pala daw, anesthesiyahan. Kaya nung pagkatapos na nung biopsy sa akin, nung una, na nawala ng anesthesia, medyo masakit lang siya, iniinuman lang ng gamot mga ilang araw. Yun na, nawala na. Tapos inulit na naman nila ako kahapon ng biopsy. Kasi nga, binahid yung unang biopsy ko. Tapos may na ano kasi sila sa akin na parang hindi ba ano, parang hindi ba sila kontento na para makita talaga nila na ano, kumbaga anong tawag doon, na binahid ba talaga.
Pangalawa naman ang biopsy ko kahapon. Sus, alam mo guys, alam niyo po kung gaano kasakit kahapon, naramdaman ko may doktor talaga na walang pakialam sa'yo kung anong nararamdaman mo, anong sakit mo. May doktor na inaasikaso ka, na may pag-alala sa'yo na hindi ka masasaktan. Hindi ka masasaktan. Kahapon talaga guys, yung doktor na na-assign sa akin kahapon, parang walang pakialam, laging nagmamadali, para ba siyang lagi nakasimangot, ganun, may ganun pala na doktor guys. Tapos, yun nga, kahapon binayopsy ako. Kaya pala nung umpisa guys, parang papunta na ako sa hospital, lagi akong kinakabahan, lagi akong parang bang sabi ko, bakit ganun, lagi akong kaba? Parang may ano, kaya nagnanalangin na lang po ako sa sarili ko na, ano ba ito? Bakit ako kinakabahan? Lord, ikaw nang bahala. Bakit po? Ganun. Kaya yun, ayun na po, pumasok na po ako sa ospital nun kasi tinawag na nga po yung pangalan ko. Ayun, pumasok na ako nun. Tapos nakita ko yung doktor guys, babae. Babae siya. Napasalamat ako guys kasi nung mga una kong mga doktor ay lalaki. Kaya nagpasalamat ako, ay salamat babae. Parang magaan ang kamay nila kasi babae. Ganun. Tapos nagkamali pala ako. Yun pala yun, pinasok na ako sa kwarto para titingnan na nga yung suso ko. Ibabayopsy na nila. Ayun na guys, kampante naman ako kasi nga una nga, walang sakit. Yung lalaki ang gumawa sa akin nung una. Walang sakit siya, parang wala akong nararamdaman. Ay, kampante ako. Ayun, nag-ano na ako, tinignan na ako, naghubad na ako doon sa loob ng kwarto. Tapos ayun na, tinignan na ako. Nung siguro hindi ko alam o anesthesia na ba yung tinurok sa akin, yung ganon. Di, wala lang ako kasi siyempre, kumbaga, ano ako, nagtiwala ba kasi nung una nga ay wala naman sakit. Tapos yun, naramdaman ko na lang guys na may tinurok. Alam ko parang anesthesia yun. Tapos yun, sunod nun, may tinurok o hindi ko alam o tawag nito, yung hiniwa or isinaksak na ano. Grabe, ang sakit, ang sakit talaga, para kang mamatay. Nakasigaw talaga ako dun sa loob. Iyak ako ng iyak dun. Nag-ano talaga ako na, bakit ganito kasakit? Sabi ko.
Ang sakit po! Sabi ko, ang sakit po. Nasigaw talaga ako, umiyak ako dun sa loob. Na sobrang sakit. Eh yun pala, yung anesthesia pala na tinurok sa akin guys, hindi pa natalab. Kaya parang ano mo, para sa sarili mo, parang nadala ka, na sobrang sakit. Alam mo, tinurukan ka, inano ka na, yung anesthesia pa lang itinurok sa iyo ay hindi pa natalab. Kaya yung naramdaman mo sakit na, para bang sakit talaga na yung mamamatay ka na, na inihiwa ka na, walang anesthesia. Kahit isipin nyo lang guys na basta ako sigaw ako ng sigaw doon sa ano na sobrang sakit dok, sabi ko, sobrang sakit dok. Kaya pala nung sabi niya ay baka daw hindi pa natalab yung anesthesia. Kaya pala sabi ko, bakit nyo naman ganun, hindi pa natalab anesthesia, bakit po tinurukan nyo or nilaslas ba o ano? Bakit nyo po bakit nyo po tinurukan na hindi pa pala natalab yung anesthesia? Sobrang sakit po, sabi ko. Tapos yun na, siya, sige, sige, mamaya-maya matatalab na yan. Ayun, maya-maya nila ginawa guys, ayun. Yun na, parang inano na sa akin, pero tinalma na lang, nagkalma na lang ako sa sarili ko na parang wala pong dugo gaano lumalabas. Inisip ko na lang ang sarili ko na kakalmahin, hindi ako pagkatapos na ako nag, ano guys, na, yun na nga, umiyak na ako. Nag-ano na ako sa asawa ko na <clears throat> sobrang sakit talaga. Hindi pa na ano yung anesthesia. Hindi pa tumalab. Pinamproseso na nila sa akin yung ginagawa. Kaya sobrang sakit talaga guys. Kaya yung kapag may sakit kayo ganito, minsan talaga, iwan ko lang sa kung may pera ka, private ka. Yung ano, yung ganyan. May ano sa'yo, doktor na ano, may sa public talaga, may doktor talaga na walang pakialam sa'yo sa prasa kung ano mararamdaman mo, kung anong sakit. May doktor din naman na mabait, tatanungin ka nila, sasabihin nila, o ano, masakit ba? Gagawin ko na to para hindi ka magulat, parang ganon, lagi. Pero may kahapon talaga guys, babae ang gumawa sa akin. Grabe talaga, ewan ko kung anong ano niya, kung galit ba siya, may ano ba siya sa sarili niya. Ginawa sa akin kahapon guys, sobrang sakit talaga. Grabe talaga, para sasabihin mo na sa sarili mo na Ayaw mo nang umulit, ayaw mo nang bumalik. Pero gawa nga kailangan mong bumalik para ikaw ay gagaling. Mabalik na naman ako guys. Titignan ko na naman kung ano yung resultang ginawa sa akin. Pero ang schedule ko na naman ay isang buwan pa bago ako mabalik doon. Para natatakot ako sa sarili ko. Yun, natatakot ako sa sarili ko na ano, baka na naman yun ang mangyayari. Na ang anesthesia pala, pwede palang gano'n na basta-basta ka na lang gagawa na hindi pa pala natalab yung anesthesia. Aanuhin ka na. Aanuhin ka na nila yung iproseso na yung ginagawa mo, ginagawa sa iyo, yung gano'n. Yan guys, ano ko lang sa inyo kung sino may sakit na katulad ko na nagtitiis sa mga public hospital, na sana yung mga doktor na mapupunta sa atin ay mga mababait, may concern sila sa atin kasi may mga doktor talaga guys na walang pakialam sa iyo ang sakit, walang pakialam sa sakit mo, walang pakialam kung anong mararamdaman mo. Kaya ipanalangin na lang talaga na may mapunta sa iyo yung doktor na mabait, na lagi nagtatanong sa iyo kung anong nararamdaman mo. Kaya yun lang guys. Sana ma-update nyo pa rin ako para ma-aware din kayo sa sakit ko. Kasi sa pabalik-balik ko sa ospital, mga ano na po, mga limang beses na yata. Balo, ano pa yun? Iba pa yun sa ano guys, sa mga ultrasound ko, pabalik-balik ultrasound, mga biopsy, mga ano kasi may proseso kasi sa public hospital guys, may mga proseso kaya minsan natatagalan ka, aabutin ka ng 1 year bago ka operahan. Kaya tiis-tiis talaga guys, katulad ko ngayon, tiis-tiis talaga. Kaya yun lang guys, para ma-update kayo sa sakit ko. Subscribe kayo kung para ma-update kayo sa sakit ko. Sa mga hindi pa nagkakasakit, sa mga walang sakit pa dyan, para ma-aware din naman sila na ano, na katulad ko na walang pera, na nagtitiis lang sa public hospital para makalibre. Yun, panggastos lang natin ay pagkain. Yun, malalakihan tayo guys, pagkain. Minsan din, meron din sa gamot natin. Yan.
Pero okay lang, laban lang din kasi inaawa na nga ako sa asawa ko. Ang asawa ko lang din nagtatrabaho. Na siya lang ang ano kasi ako hindi naman na ako makatrabaho. Kaya yun nga guys, sa susunod na naman, update ko kayo kung ano na naman ang nangyayari sa pag-follow up ko sa hospital. Sa ano pa guys, isang buwan pa. Sige guys, bye-bye. Yun lang po. Maraming salamat po.